Formal na dumulog sa Hall of Justice ng Quezon City si Kim kasama ang kanyang mga abogado. Sinampahan niya ng reklamo ang kapatid na si Lakambini Chiu. Sa official statement ni Kim, may kinalaman ang reklamo sa serious financial discrepancies.
Kim Chiu, isa sa pinakasikat na aktres at TV host sa bansa, ay nagsampa ng kaso laban sa sariling kapatid. Ano ang nangyari sa pamilya Chiu? Ano ang totoong kwento sa likod ng kontrobersya? Ibubunyag natin ang lahat mula sa closeness nila noon hanggang sa mga nangyaring problema sa negosyo, chismis sa publiko at legal na laban na ngayon ay bumabalot sa kanilang pamilya. Manatili at alamin ang buong kwento. Sa mundo ng showbiz kung saan ang bawat ngiti at tagumpay ay nakikita ng milyon tao, may mga kwento ring hindi nakikita ng publiko. Mga kwento ng tiwala, pagkabigo at minsan pagtataksil. Isa sa mga kwentong ito ay ang kwento ni Kim Chiu at ng kanyang nakatatandang kapatid na si Lakambini Lakam Chiu. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Si Lakam ay panganay sa limang magkakapatid, kasama sina Kim, Twinkle, William at John Paul. Noon siya ang gabay at inspirasyon ng pamilya. Madalas siyang tawagin ni Kim bilang number one critic, number one fan at superwoman. At minsan pa nga nilang tinaguriang mommy and daddy figure ng magkakapatid. Sa bawat milestone ng pamilya, mga birthdays, graduation at simpleng bonding moments, si Lakam ay palaging naroroon, tahimik na nagbibigay suporta at gabay sa mga nakababatang kapatid. Ang childhood ng magkakapatid na Chiu ay puno ng simpleng kaligayahan ngunit may halong responsibilidad. Bilang panganay, si Lakam ang madalas na inuutusan o hinahawakan ang mga desisyon sa bahay. Siya rin ang unang tinuturing na tagapayo ng kanilang pamilya, palaging handang makinig at magbigay ng payo, kahit minsan mahirap sundin. Ang kanyang pagkatao noon, serious, maingat at responsableng panganay, ang naging dahilan kung bakit pinagkatiwalaan siya ni Kim sa mga personal at negosyo matters. Bukod sa pamilya, naging malaking bahagi rin si Lakam sa mga negosyo ni Kim. Pinagkatiwalaan siya sa pamamahala ng House of Little Bunny, ang bag business ng actress, pati na rin sa iba pang investments at business assets. Ang malalim na tiwalang ibinigay ni Kim kay Lakam ang naging dahilan kung bakit naging qualified theft ang kasong isinampa matapos madiskubre ang nawawalang pondo.
Bago pumutok ang iskandalo, makikita sa social media ang closeness ng magkapatid, family gatherings, birthday greetings, bonding trips, at mga simpleng pagtatawanan. Halimbawa, sa isang birthday post ni Kim para kay Lakam, isinulat niya, "Sa panganay naming superwoman, salamat sa lahat ng gabay at pag-aaruga."
Thank you so much for being my best sissy in this lifetime. Kaya I love you, sis, so much.
Makikita rin ang mga litrato ng magkakapatid na nagbabakasyon sa beach, naglalaro sa bahay at nagkakasayahan, mga sandaling para bang walang problema sa mundo. Ngunit sa likod ng mga ngiti, may tensyon na hindi agad napapansin ng publiko. Ngunit nagsimula ang mas seryosong problema noong 2023 nang ma-diagnose si Lakam ng bacterial meningitis, isang sakit na napakadelikado. Umabot pa sa puntong tinawag ng mga doktor ang kondisyon niya na hopeless. Comatose si Lakam ng 7 araw at nasa kritikal na kondisyon sa unang 5 araw ng kanyang 18 days confinement. Sa loob ng panahong iyon, hindi siya makapagsalita, makarinig o makakita. Napakagrabe ng sitwasyon na pinag-usapan na ng medical team ang posibilidad ng Do Not Resuscitate, DNR, at pinapipirma na si Kim at ang pamilya para dito. Ngunit milagrosong gumaling si Lakam at inilarawan ng pamilya at media ang kanyang paggaling bilang miraculous. Na-discharge siya noong Mayo 2023. Sa kanyang Instagram post, nagpahayag si Lakam ng matinding pasasalamat sa miracle na ito. Ngunit kahit matapos ang ganitong malubhang pagsubok, hindi doon nagtapos ang kanilang mga problema. Matapos ang malubhang pagkakasakit at near-death experience, hindi lang depression ang dinanas ni Lakam. Nagkaroon siya ng YOLO, you only live once, mindset. Madalas na makita sa mga hotel casino tulad ng Solaire si Lakam. Nawalan siya ng daan-daang milyong piso mula sa kinikita ni Kim Chiu sa nakalipas na 2 taon dahil sa pagsusugal. Matagal nang alam ni Kim na ginagamit o kinakalkal ng mali ang kanyang pondo ni Lakam. Subalit sa simula inintindi niya, sinubukan niya talagang ayusin ang sitwasyon at pinalawak ang kanyang pang-unawa at pasensya. Nagkaayos pa raw sila noong November 5, 2025, matapos ang ilang buwan ng hindi pagkakaunawaan. Ngunit kahit matapos ang pagkakasundo, patuloy ang pinsalang nagaganap sa negosyo at personal na pananalapi ni Kim. Kumuha si Lakam ng pera mula sa vault o sa kondo at ibinenta pa raw ang isang kondo ng walang pahintulot ni Kim. Kaya wala nang ibang pagpipilian si Kim kundi idemanda ang sariling kapatid, ang babaeng tinawag niya noon bilang number one critic, my number one fan, my superwoman.
Malaki ang ibig sabihin ng kasong isinampa ni Kim. Ang qualified theft ay nangangahulugang may seryosong abuso sa tiwala. Makakasuhan lang ang isang tao ng qualified theft kung ang akusado ay nasa special fiduciary relationship sa biktima, isang ugnayan kung saan ang fiduciary ay dapat kumilos para sa kabutihan ng beneficiary ng may katapatan, pag-iingat at mabuting loob. Dito si Lakam ay parehong kapatid at business manager ni Kim. Isang classic na halimbawa ng qualified theft. Karaniwang halimbawa rin nito ay ang pagnanakaw ng kasambahay, empleyado o manager na pinagkatiwalaan ng husto. Sa kasong ito, ang pagkawala ng pera ay hindi lamang finansyal, isa rin itong trahedya ng pamilya, isang imposibleng desisyon para sa sinumang magkakapatid. Noong Nobyembre, may mga ulat na nagkabati na ulit sina Kim at Lakam. Ngunit kahit matapos ang pagkakasundo, wala pa ring pagbabago at patuloy ang pinsala sa negosyo ni Kim. Ang bawat hakbang sa korte, bawat ulat sa media, bawat reaksyon sa social media ay nagdudulot ng panibagong tensyon sa relasyon ng magkapatid. Sa gitna ng kontrobersya, maraming fans at publiko ang nag-react. May mga nagulat, may nalungkot at may nakaramdam ng simpatya sa magkabilang panig. Ipinapakita ng kwento na kahit sa mga pamilya na tila perpekto sa social media, may mga lihim at problema na hindi nakikita ng karamihan. Ang bawat hakbang sa korte, bawat ulat sa media, at bawat reaksyon sa social media ay nagdudulot ng panibagong tensyon sa relasyon ng magkapatid. Si Kim, nasasaktan bilang kapatid at kinakain ng responsibilidad bilang negosyante. Si Lakam nahaharap sa publiko at legal scrutiny, pero tahimik pa rin. Ang pamilya nahahati sa emosyon at pag-asa na sana ay may liwanag pa. Sa likod ng bawat headline at chismis, may kwento ng relasyon, tiwala at sakit na hindi nakikita ng lahat. Sa huli, hindi lang ito kwento ng artista o pera. Ito ay kwento ng pamilya, ng tiwala at kung paano hinaharap ang betrayal sa taong pinakamalapit sa atin. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Kim, ano ang pipiliin mo, puso o hustisya? I-comment sa baba ang sagot mo at ibahagi ang pananaw mo.